Kaya mas gugustuhin ko ang magkusot kaysa sa machine kasi dito mas komportable ako, malinis pa yung aking nilalabhan. Katulad niya, no, mayroong itim ito. Kailangan ko siya lagyan ng bleach. Hindi naman siya puti, gray siya. Pero pag nilagyan siya ng bleach, hindi naman siya namumuti. Ganito ako pag naglaba, gusto ko yung ano, malinis. Hindi ko yan titigilan pagka may dumi na kailangan kuskusin ko talaga yan. Ay, nako. Ang hirap ng buhay, eh, no? Kuskus dito, kuskus doon. Ay, nako. Tapos sakit pa sa ulo. Ay, mistake.